Ulitin ko po, EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kasunduang EDCA! Di basura! Kasunduang EDCA! Di basura!
O bakit? Pagkagawa ng krimen yung Amerikano, nanggahasa ng kababaihan sa Subic, nasaan yung pulis? O bakit yung mga Amerikano sumadsad sa Tubbataha? May nanagot ba? Nasaan yung pulis? Nagtapon na nga ng, ng taxi sa dagat, walang pulis! Ang sinasabi ko sa mga pulis dito sa harapan, huwag kayong manakit ng mga aktivista. Yung mga aktivista, ako sa tagal-tagal ko ng rally, pagmamalaki ko sa inyo, hindi ako nanakit ng pulis. Kahit ilang beses ako, ilang beses ako ang pinagbabalo, ilang beses ako inaresto. Pero hindi ako nananakit ng pulis. Dahil hindi kayo ang kalaban namin. Hindi kayo ang kalaban namin dahil kayo pinagsasamantalahan din kayo. Mga kapwa Pilipino namin kayo. Pag sinabi namin itaas ang sahod ng mga kawani ng gobyerno, kasama kayo doon. Pag sinabi namin ibaba ang presyo ng bawang lintik, kasama kayo doon. Pag sinabi namin ibaba ang presyo ng kuryente, kasama kayo doon. Mahiya naman kayo sa sarili niyo. Pati kayo, kami ba, na, kami ba lumalaban para sa inyo ngayon? Mga kapwa Pilipino namin kayo, sinasabi ko kayo na sa pulisya, huwag kayo mamamalo, huwag kayo mananakit. Naiintindihan namin yung trabaho niyo dahil ginagago kayo ng mga commander ninyo na nangungurakot. one hundred fifty billion sa lahat. Bakit? Naambunan ba kayo? Naambunan ba kayo ng kurakot ng mga commander ninyo? Hindi! Binigyan kayo pang merienda! Binibigyan kayo pang merienda ng mga yan, pero nangungurakot ng mga yan! Oh, yung nangyayari ng pulis ninyo, binigyan niyo ng nangungurakot na yan! No, sinabi na Aquino, pinakamalaking kurakot sa lahat! one hundred fifty billion ang D A P, naambunan ba kayo? Oh! Huwag kayo magpakatuta! Huwag pa kayo magpakatuta! Yung inyong mga chief, P N P chief, nagpatayo na sariling White House, narinig nyo? Ilang daang milyon? Oh, tapos kayo, kayo isusubo dito, tayo pagmumukhaing tanga, tayo pagmumukhaing kaaway ng mga taong bayan. Tapos sinasabi ko sa inyo, nagmamalasakit kayo para sa inyo. Sana palitan ninyo, huwag kayo mananakit ng mga aktivista, dahil yung mga aktivista na ito, pati kayo, pinaglalaban namin.
Tama!